Technically, pag naka-on ang ating aircon, may lakas talaga yan sa gas o magkukonsume talaga yan ng gas. Dahil yung ating compressor ay may bigat din sa ating engine. Kaya mapapansin ninyo, pag naka-off yung aircon, mababa yung RPM natin. Then pag in-on na natin yung aircon, doon tumataas yung ating RPM. Kaya nga minsan, pag masyadong gusto nating umovertake o gusto nating tumulong yung sasakyan, pwede nating i-off yung ating aircon para lumakas yung hatak ng ating kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive akong question na related sa aircon kung lumalakas nga ba daw talaga sa gas pag naka-on ang aircon ng kotse. Yes, lumalakas naman talaga yan sa gas. Kumbaga nadadagdagan niya ng mga, I think, mga 50 or 100 RPM. Okay, so gano'n naman. So kung mas mataas yung RPM, so mas mataas yung kinukonsume nating gasolina. Pero huwag na nating tipirin yan. Mas important, para sa akin ha, mas importante kasi yung comfort nung driver at ng mga passenger than yung makukonsume natin doon sa gasolina na magtitiis tayo sa init. Okay? So kumbaga kung hindi kasi komportable yung ating driver, yung ating mga pasahero, <laughs> baka mamaya hindi makapag-focus yung ating driver, so pwede tayo mas maaksidente dyan. So mas better na bigyan natin siya ng comfort, no? So dun sa question na mas malakas, yes, mas tataas. Kaya nga mapapansin ninyo, pag nag-on tayo ng aircon, mas tumataas yung RPM natin compare dun sa naka-off yung aircon. Then, yung ating sasakyan, pag halimbawa o-overtake tayo or gusto natin ng malakas na arangkada, pwede nating i-off yung aircon, tas mapapansin ninyo parang gagaan kayo ng isang tao dyan. So dahil kasi yung compressor ng ating aircon, may bigat talaga yan sa ating makina, no? Kaya especially doon sa mga maliliitang makina, ramdam na ramdam talaga nila yung bigat ng compressor. So kung naka-disengage yung compressor, medyo mas magaan tumakbo yung ating sasakyan. So nasa inyo na lang. Pero kasi minsan may ano rin yan eh, I think may pag-aaral din yan kung ano daw ba yung mas matipid. Yung naka-on yung aircon o yung nakabukas yung bintana. <laughs> Kasi ang ano kasi dyan, sabihin na natin kung nakabukas kasi yung bintana, lalo na kung halimbawa nakabukas yung pinto. Senaryo lang yun ha, senaryo lang. Yung ano kasi, yung drag. So malakas din yun sa gasolina, no? Yung halimbawa tumatakbo tayo ng matulin, tapos malakas yung drag ng sasakyan natin. So nagko-consume din yun. Kaya kung mapapansin niyo minsan, bawa nasa highway kayo, Tumatakbo kayo ng mga 100 kph. Pag nasa likod kayo ng isang mas malaking sasakyan sa inyo, yung drag mas lessen, parang lalo kayong bumibilis. Unlike nung ikaw yung parang wala kang kasalubong, eh medyo mas malakas yung drag ng inyong sasakyan. Kumbaga ganun lang yung idea. So doon sa question na mas malakas ba sa gas? Yes, mas malakas sa gas kung naka-on yung aircon. Pero para sa akin, maliit lang naman yan. So huwag yun ang tipirin. Ang pinaka-importante is yung comfort ng driver tsaka ng pasahero para makapag-focus siya sa pagdadrive sa kalsada.